Mga ka-YouTube, tuturuan ko kayo kung paano nyo, anong gagawin nyo para yung tira nyong kanin or ulam hindi kayang puntahan ng ipis. Ganito lang gawin nyo. Ayan. Lagyan lang kayo ng tubig dyan. Ayan. Tubigan nyo yung pinggan na malalim, tapos saka nyo ilagay itong, ayan. Ayan, ganyan lang yan. Tapos di na yun kayang puntahan ng ipis yung kanin nyo or ulam. Kasi pag hindi nyo nalagyan ng ganyan, pag dating nyo galing trabaho, kakain kayo, papasukin na yan ng ipis kasi walang ganito, walang tubig. Pagka may ganyan, di naman niya marunong lumangoy mga ipis na yan eh. Kaya hindi nila yan mapupuntahan. Ganyan lang yung technique. Problemado yung ipis, paano niya pupuntahan yung kaldero? Hindi niya mapuntahan yan kasi may tubig yung pinggan. Maliban lang kung marunong siya lumangoy. Ayan, bumaba na lang siya. Kasi hindi niya mapuntahan yung kaldero dahil mayroon tubig. Ayan. Malalim yan, malulunod siya dyan. Ayan na naman siya, oh. Kaya kung may mga tira kayo mga kanin, lagyan nyo ng ganyan para hindi mapunta ng ipis. Wala na siya laman kasi kinain ko na yung kanin niya. Wala na yung ipis. Tago na doon sa ilalim. Kaya mga ka-YouTube, ito po ang teknik natin para ang ating mga tirang ulam, kanin ay makakain natin uli sa ating pagbalik galing trabaho. Ganyan lang po gawin ninyo at hindi po yan kayang languyin ng mga ipis. Maraming salamat po, King Inasal.